Hi guys! Kumusta kayo? Sana okay kayong lahat. Lalong-lalo na sa aking mga kababayan, na mga O F W. Saan sulok ng mundo kami naroroon. Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating another vlog. Yan. Tribute lang ito guys. Tribute o kumaga throwback. No, gusto lang natin, uh, gusto ko lang balikan yung mga ano ni Ate Guy, Nora Aunor, no? So, eto, uh, yung uh, pagbisita niya, no, doon sa Malacanang, no, yung pagtanggap niya ng kanyang uh, parangal bilang national artist na binigay ni, uh, yung baga pinagkaloob sa kanya ng Malacanang ng panahon ni Tatay Digong. Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video dito sa ating munting tahanan, no? So, dito tayo sa kanyang uh, ano, tingnan natin yung kanyang uh, no, dito siguro meron pang hindi nakapanood dito, pero uh, basahin ko lang muna yung kanyang mga pagpasalamat, no? Pasalamat niya kay uh, Tatay Digong, and then yung mga uh, ano niya, kasi wala naman ito, hindi sila pwede mag-video doon sa loob ng Malacanang. Kaya ang pwede lang doon is mga photos. So meron siyang mga pictures na ginawa, ginawa niyang uh, uh, video, no? Pe- pero merong mga caption, no, yung mga picture na dito ginawa nilang video. Unahin natin itong kanyang mga uh, pagpasalamat. Pagpasalamat kay Tatay Digong, no? Sabi niya dito, ah, uh, na maaring matanggap niya yung kanyang uh, ano. So, wait, ganun lang muna. Ibalik natin kasi nano ito eh. Yan. So, eto guys, ito yung, ito yung mga pagpasalamat niya kay Tatay Digong. Pero dahil nga pictures lang, no, ang nilagay, so ang yung caption ay uh, babasahin natin, no, yung kanyang caption dito. No, sabi niya dito, una po, salamat, uh, salamat uh, sa aking uh, taos-pusong papasalamat sa ating mahal na Pangulo Rodrigo Roa Duterte, no, yon ang sabi niya dito.
Ayan. So, yun ang una niyang uh, ano, yan o, picture ni tatay, oh, nilagay niya. Yan. Then, uh, caption again. Uh, para sa kanyang uh, pagkilala sa aking natatanging kontribusyon, kontribu, uh, kontribusyon sa larangan ng uh, pelikula at uh, ano ito? At broadcast, no? Sa pamamagitan ng pagkaloob sa akin ng pinakamataas na karangalan. Yon. <laughs> Yun yun, oh, guys. Binabasa ko lang yung caption, no, ng uh, kanyang uh, ginawang video, no, sa mga photos. Kasi photos lang ito ginawa niya at then nilagyan niyang caption, no? Yan. Yung sa pelikula niya na Himala, no? Himala at yung Atsay, maaaring uh, na maaaring matanggap ng isang Pilipino ang maging isang national artist. Yan, no? Yun yung kanyang, uh, yung parangal niya. National artist. <clears throat> Ang swerte talaga ni Ate Guy, no? Uh, na pinagkaloob talaga sa kanya ng Panginoon ito. Ito, mahaba-haba ito. Uh, pasasalamat din sa bumubuo ng uh, na, N C C E at uh, G G P sa pamumud ano to? Pam, panunood, ah, pamumu ano ito? Pam, pamunuan, pamunuan pala. Pamunuan ni eh, pamunuan ni uh, G. Arsenio Nick Alisaso sa kanilang paniniwala sa akin, sa aking kakayahan at ambag para sa ikayayaman ng ating kultura sa pamamagitan ng mga pelikula.
uh, na aking nagawa bilang artista at producer. Ay, pasensya na guys. <laughs> Hindi ako masyado, hindi na ako masyado makakita. Ayan. Yon ang kanyang uh, mga ano dito. Ito naman, uh, bun, ano yung pelikula na yon? Tapos dito, Tahiti Warriors. Dami siyang pelikula. Uh, ito pa, oh, ang kwento. Ang dami. Marami siyang mga pelikula, no? Yan. Ito, yung mga interview sa kanya. Yan, no? So, yun guys, no, mga pagpasalamat niya sa ating dating Pangulo. Ayan, no. Ah, uh, uh, pasasalamat din sa aking mama at papa sa kanilang paggabay sa akin mula sa kabilang buhay. Ah, yun. Ito yung mga magulang niya. Oh. Uy, nawala na. At ito, ito pa. Sa aking mga tagahanga na buong pusong nagtiwala at naniniwala sa aking kakayahan mula noon hanggang ngayon. Yan. Mga tagahanga ni Ate Guy, no? Kaya karamihan sa tagahanga ni Ate Guy, mga ano na, mga mga senior na rin, no? Ito pa. Sa aking mga anak at mga apo na nagsilbing inspirasyon at sa mga taong nakas, nakasama ko at nananatili sa aking tabi, gayon din kay John Rindes, ang aking kaibigan na naririyan palagi. Ayan. Siyan si John Rindes, guys. Yun yung nakasama niya hanggang sa huling hininga niya. Si John Rindes at dalawang taga-hanga niya. Yun ang nagbantay sa kanya sa hospital. Hanggang namatay si Nora Aunor. Yang tao na yan ang na nakasama niya. Si John Rindes. Ayan. So, ito na yung mga ano niya, oh, pamilya niya, mga anak niya. Ayan. Nag-celebrate sila sa kanyang uh, uh, pagiging uh, artist, national artist. Higit sa lahat sa ating Poong Maykapal para sa biyayang ito na pinagkaloob niya sa akin, Diyos mabalos po. Yan. Yan ang kanyang uh, mga pasasalamat sa lahat. Salamat nga kay uh, Presidente Duterte at sa mga tagahanga niya at sa kay uh, yung sa tao na hanggang sa huli, diyan ang kasama niya. Yan si John Rendez, no? Na kaibigan niya, no? So, yun guys ang ano. At ito ipakita ko sa inyo din itong uh, video na doon siya sa Malacanang, no? Nang doon siya sa Malacanang na uh, kasama si Tatay Digong. Wag lang natin lagyan ng music kasi may music ito. Baka makapiright tayo. Ito yun guys yung <clears throat> pumunta siya sa Malacanang. Doon siya sa ano, sa Malacanang kasi bawal ang ano, bawal mag-video. Kaya picture-picture lang sila doon sa loob. Pati yung mga anak niya nagpunta doon, picture-picture lang sila, no? Bawal ang video. Yan oh, yan. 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 May, may ano na siya dyan eh. May sakit na siya dyan. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Basahin ninyo yung ano, caption niya dyan. Yan. Yan. Ako po ay taos salamat sa taong um, magkaroon po ako ng social, special photo sa ating Pangulong ng Pilipinas, Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senador Bong Go, para ipagkaloob po nila sa akin ng formal ang National Artist Award. Award. Yan. Yung National Artist Award niya. Ako po bilang isang Nora Aunor ay walang uh, hangang magpasalamat. Hinding-hindi ko po ito makakalimutan. Ayan. Una sa Diyos, sa aking mga tagahanga, sa aking mga anak, kaibigan, aking industriya na dahilan para maibigay sa akin. Ayan o. Oh. Ayan. Diyan guys, oh, nag-ano siya. Oh. Duterte. Duterte. Duterte tayo si Nora Aunor. Ayan, yung mga anak niya. Ayan. Meron ding video si ano dyan eh, si Ian. Ah, si Ian na uh, De Leon. No? Kasi nakita ko rin yung video ni Ian De Leon, pumunta sila sa Malacanang. Ayan. So, Picture-picture lang kasi bawal man ang video doon sa loob. Yan. Yung mga an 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 anak niya, kaibigan. Nandyan din si ano, yung pamilya niya. Yan o. Yan. Yan o. Tatlo sila. Hmm. Yan. Malacanang yan. O, di ba? <laughs> So, yun lang guys, no? Ang ating, uh, uh, sabi niya dito, maraming salamat. Abangan po ninyo ang mga susunod na mga, mga ano pa, no? Ito yun, no, yung mga, ay wala na, tapos na. So, yun guys. Uh, kahit sa huling, uh, huling uh, pana panahon o buwan na buhay siya, at least naibigay talaga sa kanya yung uh, dapat na para sa kanya, no? At uh, kahit na wala na siya at uh, uh, umalis na siya sa mundong ito, na ano siya, masaya, no, masaya siya. No, na paramdam sa kanya na meron siyang ano, na ano siya, magaling, nakita niya yung kanyang pinaghirapan sa kanyang kabataan hanggang sa siya may edad na. Kasi kahit uh, hanggang sa huli niyang ano, buhay, nakatanggap pa rin siya ng mga awards, no? Meron silang awards ni Christopher De Leon, yung uh, sabay sila uh, na tumanggap. Meron din silang award na so, two days ago, before siya namatay, nagsama pa sila ni Phillip Salvador, tumanggap ng awards. O, di ba? So, kahit papaano, uh, naano talaga ni Nora Aunor yung kanyang uh, uh, kagalingan bilang artista, bilang singer, bilang ina, bilang kaibigan. Ah, naano din sa kanya na kung gaano siya kamahal ng mga tagahanga niya at sa mga kababayan nating mga Pilipino na uh, believe sa kanyang kakayahan at kagalingan, no? So, kahit wala na siya, maalala pa rin natin, alalahanin pa rin natin, hindi natin makalimutan yung kanyang mga ginawa na mga pelikula, teleserye, kung ano-ano, no? Nora Aunor yan eh. Katulad ni Fernando Poe, no? Hindi natin makalimutan. Kasi nandyan yung mga remembrance ba na iniwan nila. Yung mga movies nila. Katulad ni Dolphy, yung mga movies niya. Lahat ng mga artista na pumanaw na ng mga uh, merong iniwan, no? Hindi pa rin natin makalimutan. Mo, pano, mapanood pa rin natin. Lalo na yung mga uh, movie na merong uh, uh, related sa politika. Oh, ako, nanonood talaga ako ng mga movie. Yung may mga ano sa politika, ano yung mga nangyayari sa politika. Kasi kung makikita mo yung politics natin ngayon, nakita ko na sa movie yun eh. <laughs> Nakita ko na sa movie yun. Yung mga pelikula. Nakita ko na yun. Lalo na sa mga pelikula ni Binoy, ni Robin Padilla. Na? Makikita mo talaga doon kung anong klaseng politika ang Pilipinas. Meron ang Pilipinas. Totoo yun, guys. So hanggang dyan lang. Dito lang, guys. I-ano ko lang. I-throwback ko lang yung uh, ano ni uh, Nora Aunor. Uh, kasi ako, napanood ko yan bago lang din doon sa uh, YouTube channel ng anak niya. At pinanood ko rin dito sa YouTube channel niya. Kasi nga, parang hindi ko napanood sa ano kasi yan, mainstream media. No? Hindi ko alam kung pinalabas ng mainstream media yan noon, yung uh, time na yun. Kasi yung para, time na yun, parang pandemic pa eh. No? So, buti naman at uh, meron tayong uh, cellphone, social media, no? Meron pa rin tayong nakita na mga pictures. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat and God bless you all.